To, kain muna tayo ng chocolate. Pangpa lasa.
Pagpabata ba yan?
Hindi ah, pangpaano lang to, pangpawala ng ano ba?
Oh.
Ito, sabihin ko sa inyo. Kayo, naniniwala kayo na pag araw-araw maligo, nakaka-rupok sa katawan?
Talagang luto Maring Sisa.
Totoo ba yan, pre?
Araw-araw maligo, rurupok.
Oo, oh, marurupok, marupok, marurupok ka.
Puta, wala ka nang isasagot, pare. Puro ka na lang kain, ah.
Kung ikaw, kung ikaw, ikaw
Oh,
Eh, hindi.
halimbawa, tanong lang, hindi.
Naka, nakakabango tuloy sa katawan
grabe, bumana to.
Ah, nakakabango,
yun.
Oh,
Mm.
mali.
nakababangaw. Oh.
Patunayan ko.
Oh, sige.
Isipin nyo, yung kahoy, ibabad mo sa tubig araw-araw, nabubulok. Ganon din ang tao.
Eh, hindi. Hindi na ako maliligo kasi para makatipid ako sa tubig, sa kasabon.
Oh. Yun, yun, yun. Korek ka.
Oh, correct.
Oh, di ba? Korek ka.
Oh.
Minsan ka lang maligo, hilamos, hilamos lang. Ito, ang pusa, naliligo ba yan?
Ito.
Bakit makinis?
Oh, tingnan mo.
Saan ka nakikita ang pusa naligo?
Hindi lang sa katawan yan.
Oh.
Lagi naglilinis yun eh.
Asan pusa ngayon?
Hila ka lang eh.
Oh.
Hindi na hilamos, dila nga lang, dilaan lang yung balahibo niya. Di ba? Kuminis. Oh. Alerto pa.
Ano, ibig dila-dila na lang.
<laughs> Hanggang dila.
<laughs> Oh, sila nagsabi, hindi ako nagsabi ah.
Ito. Ito si Mari talaga.
Oh, diya, oh.
Mahilig sumingit, dila-dila na lang kasi wala na.
Oh.
<laughs>
Oh. Oh.
Dila-dila na lang yun.
Ito, hindi ako nagsabi, sila.
Oh, sila.
Pre, kaya pala yung mga asawa, pre, makinis eh.
Oh.
<laughs> Alam mo rin, yung asawa kahit dila-dila lang,
Oh.
Yung mga asawa, makinis.
Doon ka magtaka.
makinis yan.
Doon ka magtaka.
Yung mga, yung mga lalaki, wala, nakugaas na eh.
Yung yung babae
Ay no.
<laughs>
kuminis.
Oh.
Yung malalaki gusgusin.
<laughs> Kasi ang lalaki pare, walang dumila, siyang dumidila.
Siya dumila.
<laughs> Siguro pare, maghanap tayo ng babae nga dumidila rin.
Hindi na, hindi ka naliligo eh.
<laughs> Matindi talaga. <laughs> Woo!
Bahala na ka. Didilaan, hindi ka naligo.
Double kill.
Double kill!
Yun lang.
<laughs> Woo!
Didila ka ng bulalo.
Grabe naman!
Plato. Hindi, hindi, hindi naman.
Oh.
Ah, plato.
Tangina, di na, di na, di na. Sorry, sorry.
Para,
Alam mo,
Nice.
para kaya ang sinabi ni Maring Narcisa, parang sinasabi ni Maring Narcisa,
Maraming salamat. Masarap.
woo!
kain lang kayo dyan ha.
Alam mo pare, sa kakakain ng hipon na yan pare, ang init sa katawan yan. Yun pala, ang lalaki, bihira ang maligo. Kahit babae kumakain sa hipon, kahit di maliligo kasi dinidilaan daw. <laughs> Makinis pa rin. Alam mo po kung may allergy, allergy ka niyan pare, delikado yan.
Bakit?
<laughs> Kasi bihira tayong maligo ng mga lalaki.
Buhok ni parang Dimple. Ang na, Marge.
Oh!
Si Marge, grabe si Marge. Naligo.
Para magtulak, tulak, tulak.
Ligo.
Na, nada, nadali ka agad eh.
Grabe. <laughs> Grabe, matindi sumingit ng kwento na yan.
Magaling si Marge mo, magaling sumagot.
Eh, siyempre, ano ka naman didila, hindi ka naman nangaligo eh.
Ano rin, maano ito, may ano rin.
<laughs> Yun lang.
Sabi kasi niya, Wag, ang pusa daw, makinis, kahit hindi naligo kasi dila-dila lang. Eh, dapat daw yung mga lalaki, ang ano daw naliligo.
Hmm.
Sabi ko, paano kung didilaan, pwede ka naligo?
Pindi man yan. Kaso hindi ka mano, kaso hindi ka manubo. Kung, manu, kung manubo ka, kung manubo ka, gusto mo nilaan, yung, yung maamoy-amoy niya.
Hindi, alam kailangan doon, sigang. Kasi, amoy asim ka na eh. Pre, kailangan doon sigang.
Baka pwede.
Di ba pre, yung manubo?
Kasi hindi na kailangan bibili ka. Nor, ano, nor sigang.
Pampaasim.
Kasi, yung mo, asim na eh.
Asan ka na?
Naligo, duha ka adlaw, di ba? Di na ko mo.
Kaya, mau na gusto manubo.
Ah, di na makapod.
Mau na gusto manubo.
Si Missus ganyan yan eh. Miss, Ting, tatabi ka sa ngayon. Oh, bakit? Asan mo matulog? Sabi niya, ligo ka muna. Sabi ko, tangina yung pusa nga, walang ligo-ligo. <laughs> Kinis, ang bango-bango. Buti